Pinya, ibigay natin sa tropa. Ayan. Para makagaling kasi high blood. Maganda to sa mga high blood. Ayan, vitamin C. Ayan, tatlo po ibigay natin. Ano po? Ayan. O, mga bagong pitas po yan, no? Mga bagong pitas yan. Tama po ang tatlo. Para I love you. Ano po? Ayan. Kasi hindi naman po halos makain. Eh, kukunti naman kasi binta. Pamigay na lang, ano po. Ibigay na lang sa tropa na mga high blood. Meron pa po dito eh. Ito pa po. Ayan, oh. Kaso nga lang, may maiwan naman. Ayan, dahil pang bunga. Ayan, dahil pang bunga, ayun pa ako. Kaya pinitas naman natin kasi baka mabulok, sayang. Ngayon, para mapakinabangan, ibigay natin sa may high blood. Ayan po, maganda po sa high blood yan, mga kapatid. Kaya bigay-bigay din pag may time. Para tayo kayo makatulong kahit maliliit na bagay. Ano po? Pinya sarap. God bless all.